Mabuti masipag ka, no?
Oh, siyempre, may anak eh.
Ah, may anak. Bakit ka nagsisipag?
Ay, magdadalawa na yata sila ta. Parang buntis ata eh.
So pagkakaalam mo buntis, kaya ka nagsisikap.
Opo. Opo.
Halatay, panganay mo 3 years old tapos mabubuntis na naman yan. Kaya mo pa ba?
Mabubuntis ko ba yan kung hindi ko kaya?
Ah, patay tayo dyan.
<laughs> Siya kasi kalabit ng kalabit.
Ah, patay tayo dyan.
<laughs> Kaya pa naman.
Kaya pa?
Sumisigaw pa nga eh.
<laughs> Sino sumisigaw? Siya? Bakit siya sumisigaw? So ayun mga kababayan, mga kabarangay, magandang magandang hapon po sa atin lahat. Mga kababayan, muli kong binalikan si Lolo at yung nene na 16 years old, yung batang 16 years old na napangasawa ng 61 years old. Mga kababayan, mula nung in-upload natin ang videong ito, maraming naantig sa kwento at hindi makapaniwala paano nga ba nangyari na maasawa ng isang 61 years old ang nene na 16 years old. Sa araw na ito mga kababayan, muling binalikan ng Team Daddy Frankie para kumustahin sila at para malaman natin ang sitwasyon ng bata at ang kanyang anak. Mga kababayan, samahan niyo po ko at papasukin at nandito na po tayo ngayon sa harapan ng kanilang bahay. Hello po. Kumusta po kayo? Pwede ba akong tumuloy? Ayan. Lisa, Lisa yung pangalan mo, no?
Opo.
Si tatay, kumusta? Nasaan siya?
Ay, nagtinda po.
Ha?
Nagtinda po.
Ah, nagtinda. Oh, kumusta kayo dito?
Okay lang po.
Pwede ba akong ano?
Opo.
Pumasok? Yan mga kababayan, siya po yung sinasabi ko na nene na napangasawa niya is isang lolo na 61 years old. Hello baby, kumusta ka? Kumusta ka? Okay ka lang? Ayun, very good. Lisa, Lisa, tama.
Opo.
Kumusta ang buhay niyo dito?
Okay lang po.
Okay ka lang?
Opo.
Ba't parang ang lungkot, ang tahimik mo? Okay ka lang? May nararamdaman ka ba?
Opo.
Ano nararamdaman mo?
Nahihilo po ako.
Ah, nahihilo ka. Oh, anong oras umalis asawa mo?
Kanina lang po.
Kanina?
Opo.
Ah, paano ganito lagi maulan? Dito lang kayo?
Opo.
Di ba nabanggit mo dati sa akin nung unang punta namin dito? Naglalaba ka. Hindi ka naglaba ngayon.
Hindi po.
Bakit? Ah, sa bagay, sabi mo masama pakiramdam mo. Hello, baby. Okay ka lang? Ilan taon na yung anak mo?
3 months po.
Ha?
Ha?
3 po.
3 years old? 3 months?
3 po.
3 years old?
Opo.
Ah, parang ang liit naman ang liit naman ng ano, <coughs> 3 years old. No? Kala ko nandito yung ano eh. Nandito yung <coughs> asawa mo. Pasensya ka na, namasyal kami dito, ha? Ay, ayan na. Andyan na pala si tatay.
Magandang hapon po.
Ay, tay, magandang hapon.
Nabalik pala kayo.
Oo, saan ka galing, tay?
Nagtinda.
Pasensya ka na, tay. Andito kami kasi dinalaw namin kayo. Saan ka galing?
Nagtinda po.
Ah, nagtinda, eh, basang-basa ka sa ulan.
Opo. Video nga po.
Bakit ka nagtinda? Anong tinda mo?
Kamuti po. Kamuting kahoy po.
Ah, kamuting kahoy. O sige, magpunas ka, tay.
Opo.
Para hindi ka magkasakit. Ba't kamuti ngayon ang tinda mo, tay?
Eh, yo.
Eh, di ba sabi mo may ano ka? May trabaho ka?
Opo. Pero walang ma-extra ngayon pa. Alam niyo tag-ulan. <laughs> Tag-ulan po.
Ha? Ah, pag tag-ulan, wala kang trabaho.
Mahirap. Opo.
Eh, mabuti na kapag tinda ka ng ano.
Opo.
Dito tayo, tay, medyo masikip sa loob.
Opo.
Eh, ha? Pasensya ka na, tay. Upo ka muna, tay. Buti na lang masipag kang magtinda ng kamuti, tay.
Opo. Para sa pamilya yan eh.
Magkano benta mo? Ah, para sa pamilya.
Ito po, 50 po. Isang balot.
50 isang balot.
Opo.
Kumusta naman ang benta?
Meron din po, nakapagbenta rin po.
Ah, nakapagbenta rin. Ano yan? Saan mo kinukuha yan?
Inaangkat ko lang po sa bayan.
Ay, inaangkat mo rin.
Opo.
Eh, madiskarting tatay.
Opo.
Mabuti masipag ka.
Oh, siyempre, may anak eh.
No? Ah, may anak. Bakit ka nagsisipag?
Ay, magdadalawa na yata sila ta. Parang buntis ata eh.
Ano? Buntis yung asawa mo ulit?
Oo.
Paano mo nalaman na buntis?
Eh, yung pagka nahihilo siya, ganun. Yung ano niya, yung nung nagbuntis siyang ganyan eh. Tapos nagduduwal. Ewan ko.
Ah, so pagkakaalam mo buntis, kaya ka nagsisikap.
Opo. Opo.
Hala, tay. Di ba yung first baby nyo, ilang taon yon?
3 years old.
3 years old. 3 years old pa lang tapos buntis na naman.
Opo. Eh, siya eh.
Hindi nga, tay.
<laughs>
Ilang taon ka na ba, tay?
Siya nga, 61 po.
61. Tapos, panganay mo 3 years old, tapos mabubuntis na naman yan. Kaya mo pa ba?
Siyempre. <laughs> Mabubuntis ko ba yan kung hindi ko kaya?
Patay tayo dyan.
<laughs> Pero, opo.
Active pa ba, tay? Active pa?
Minsan,
Paano <laughs> Pasensya na kayo mga kababayan. Nagugulat ako kay tatay. Eh, curious lang kasi ako sa usapan na eh. Pero ang sagot niya, hindi raw mabubuntis kung hindi niya kaya. Gaano ka pa ka-active yan, tay?
ay, medyo kaya pa naman. Maka Isa sa isang gabi, di
Gabi-gabi? Isa?
minsan po, siya kasi kalabit ng kalabit.
Ah, patay tayo yan.
<laughs>
Lisa! Lisa, halika. Punta ka ba nga dito? Kasi masikip sa loob ng bahay nila mga kababayan.
Pag nanyakap na yan, wala na.
Sa loob ng bahay nila, eto na po yung ano. Lisa, sabi ni tatay, ano yung pangalan mo, tay?
Roger po.
Roger, nagtitinda siya, nagsisikap siya na magtinda ng kamote kasi walang trabaho. Totoo ba na buntis ka na naman daw? Ha?
Opo.
Opo. Naglilihi ka. Ala, patay tayo dyan. Sabi ni tatay, ikaw daw, kaya ka nabuntis kasi kalabit ka ng kalabit daw sa gabi. Ha? Ha? Si tatay.
Siyempre bata pa kasi.
Ah, bata pa.
Kaya hindi mo mapipigil yan.
Oh, pag bata pa. Siya talaga na, ala. <laughs> Ay pag, oh, siya bata pa, naniniwala na ako doon. Kumbinsing ako doon, tama yon pag bata pa.
Pero sa akin, sir, hindi kayo maniwala.
Hindi naman sa hindi naniwala, kasi may anak ka na, pasensya ka na, ano lang, nagugulat lang ako.
Opo.
Gaano ba talaga kalakas si tatay?
Kaya pa naman.
Kaya pa?
Sumisigaw pa nga eh.
<laughs> Sino sumisigaw siya? Bakit siya sumisigaw? Paano siya napapasigaw?
Paano, paano?
Napasigaw siya pag?
Paano, paano?
Ha? Ikaw tay ha? May agimat ka yata tay.
Wala, hindi ako gumagamit ng...
Ay bakit napapasigaw si Nene?
Wala lang, siguro nasasarapan.
Wala. <laughs> Ikaw talaga tay. Pero tay, magdadalawa na yung anak mo. Magdahan-dahan ka na rin. Although pasensya ka na tay, ha?
Hindi.
Hindi ko alam kung anong, guys, mga kababayan, mga kabarangay, pasensya na po kayo. Correct me if I'm wrong. Iniisip ko lang kasi yung mga anak ni tatay kasi 61 na po si tatay. Nabibigla lang po ako pagpaumanhin niyo po. Anday, pasensya ka na rin kasi naisip ko lang talaga. Pero yung kaligayahan ninyong mag-asawa, wala po akong doubt dyan. Pasensya na po.
Opo.
Nagugulat lang ako sa sinasabi mo napapasigaw pa at Lisa, dito ka. Ayan. Ayan, oh. Kaya pala, eh, ang ganda-ganda naman kasi ni Lisa, ano.
Opo.
Gaano ba siya kaganda sa iyong paningin, tay?
Ay, napakaganda niya. Huwag lang siyang, ano, manigaw.
Minsan, naninigaw din.
Naninigaw din yan.
Kaya sa gabi, pinapasigaw mo rin.
Ganti-ganti lang ah.
Ganti-gantihan lang. Sinisigawan ka niya sa araw, sa gabi, pinapasigaw mo.
Opo.
Lisa, gaano ba kasarap magmahal si tatay?
Sobra.
Sobra? Oh, wow. <laughs> Sana all masarap. Ay, sana all sobra magmahal. Pwede bang explain mo sa akin, Lisa, kung gaano kasarap magmahal? Gaano yung sobra? Ha? Oo. Ay, okay ka lang. Hindi ka naman nahihirapan na 3 years old yung anak mo tapos manganganak ka na isa ulit.
Nag-aalaga.
Pero hindi pa halata.
Opo. Parang pa lang kasi, I'm not sure.
Oo. You're not sure.
Yes, sir.
Ini-English na ako ni tatay. Talagang si tatay talaga, ang daming ano to eh. Medyo maloko makwela rin tong tatay na to eh.
Sana hindi nga ano pa, hindi nga totoo pa.
Ha? Ha?
Kasi maliit pa yun eh.
Ah, sana hindi.
<laughs> Maliit pa.
Ha? Maliit pa yon. So sana hindi pa totoo. Eh pero ginawa mo yan, tay eh.
Oh, siyempre.
Oo. Paano ba kasing ginawa nyo? Bakit
Naglaro.
naglaro?
<laughs>
Sinong una naglalaro?
Jack and Poy.
Ah, nag-jack and poy kayo. Patay tayo dyan. <laughs>
Hindi, isa lang ang maipapayo ko, mahalin mo ng totoo yung
Yung?
nagmamahal sa'yo.
Oo.
Yun po.
O, pag minahal mo ng totoo, magiging Jack and Poy sa gabi.
Opo ah. <chuckles> Siyempre.
Oo. <laughs> Elisa, Lisa, alam ko si tatay 61 years old, tapos ikaw kamo ay bata pa. Alam ko maraming kalokohang itinuturo si tatay kasi expert na yan eh. Talaga pag kinakausap ko si tatay mga kababayan, dito kay Lisa siya nakatingin eh. No? Nakakabilib mga kababayan. 61, tapos ganyang edad. Pero masayahin sila kahit mahirap.
Opo.
Kumusta naman ang ulam nyo kanina, tay?
Ewan ko ano bang yung may talong ata.
At talong.
Talong at saka itlog po.
Ay, ulam kanina. Nung bago ka umalis. Pag umalis ka, tay, bago ka magtinda,
Hindi. Yun po ang ulam namin ngayon.
talong.
Opo. Talong at saka itlog.
Masarap naman. Tilisa, masarap naman yung talong. Tsaka itlog daw. Paborito mo ba yung talong tsaka itlog ni tatay?
<chuckles> Opo. <laughs>
Ay! <laughs> Tilisa, gaano ka kadalas paulamin ni tatay ng talong?
Araw-araw po.
Ay, sus! Patay. <laughs> Kaya pala magdadalawa na yung anak. No? Pero medyo ano,
Tapos bata pa yung asawa mo, talagang gaganahan ka.
ano?
<laughs>
<laughs> Yan, patingin likod mo tayo. Ah, nakabike ka nagtitinda.
Opo.
Kaya pala marumi, oh. May putik. Ah, pero gaganahan ka pag bata asawa mo.
Siyempre. <chuckles> Kaya nga po masipag ako eh.
Kapatay tayo dyan. Sana all bata <laughs> asawa. Ah, kaya ka masipag.
Opo.
Oo. Ayan, pasensya na kayo ah. Nagpunta ako dito para makumusta kayo at mabigyan din ng ano, kaunting tulong, lalong-lalo na kay Ate Lisa at saka anak nyo. Pero masaya ako kasi kwela si tatay. Pero yung kwela niya parang katotohanan eh, no? Oo.
Elisa, anong oras nagsisimula si tatay? Ha?
Walang oras eh.
Ah, walang oras, tay.
Pagka umandar na siya, ayan na.
Oh?
Pero gabi, kasi yung tulog na po yung
Ah, gabi. Kadalasan talaga gabi.
at saka maliligo pa muna yan eh, bago gabi na rin naliligo to, hapon.
Ah, gabi. Ah, sa hapon naliligo. Pero pag buntis na tayo, hindi na pwede maligo ng hapon.
Opo.
Ikaw tayo, naliligo ka rin ng gabi.
Opo.
Hindi ka pa nalalamigan.
Hindi naman.
Ang galing.
May puso din.
Ah, nag-iigib ka rin.
Pwede mong lagyan ng mainit.
Ah, nilalagyan mo ng mainit. Oo, ingatan mo yung katawan mo tay para sa akin. Pera-biro, syempre sa hirap ng buhay, lalo't ikaw yung inaasahan ni Ate Lisa, ingatan mo yung katawan mo para mabantayan mo pa sila. Di ba? So, tay, salamat at napasyal ko kayo dito.
Opo, nagpapasalamat nga rin po ako kasi napasyalan niyo ulit kami.
No? Ah, oo.
Malaking bagay pong tulong na ibibigay niyo sa tao.
Kumusta na ang bigas nyo, tay?
Medyo konti na rin.
Tagilid.
Opo. <laughs>
<laughs> Kumusta naman, di ba? Galing ako dito.
Opo.
Kumusta naman yung naibigay ko sa inyo?
Ayun, pangkain, panggatas,
Oo. Sa bagay, nagagatas yung baby, ano? Eh, paano yung tay? Eh, sabi mo, mabubuntis na naman.
Dudublehin ko yung kayod ko para
At habang dumadami ang anak, lalong sinisipagan.
tiyaga lang po.
Oo, at saka lang, oo.
Tiyaga lang po.
Talagang, ano, kailangan ayaw at sa gusto mo, tay, kasi masipag ka sa gabi.
Panindigan. Masipag ka rin sa araw.
Oo. Kailangan masipag din sa araw. Gaya na sinabi mo, dudublehin mo
Opo ah, siyempre.
lahat ng pagkakakitaan.
Opo.
O paano yan, tay? Pag wala ng kamote, ano naman sunod mong benta?
Siguro pagka umaraw naman may extra naman.
Pag umaraw na, may extra na.
Ngayon may bagyo, wala kaming ano, walang biyabiyahe gano'n.
Pero at least tay, bilib ako sa'yo kasi wala nga yung extra mo kasi mag-ulan, pero nakapag-isip kang magtinda-tinda.
Sayang din po kasi. Kaysa nakahilata ka dyan na wala kang kita.
Kagaya ngayon tay, pagtinda mo ng kamote, magkano kita mo?
Siguro mga 250 po kita.
Ah, ay pwede na.
Opo. Eh, sayang din po yun.
Oo, tama yung sinabi mo kaysa nakahilata. Tapos pag may sobra, may ilalaga pa kayong kamote. Di ba? Si Ate Lisa, kumusta magmahal naman si tatay?
Okay lang. Gaano siya kasarap magmahal? Sobra, sobra talaga, ano? Hindi siya tay, hindi siya masyadong pala salita.
Opo. Ganyan talaga siya.
Pero sabi, nakakapaglabas siya, nakapaghanap buhay din.
Opo.
Oh?
Tumutulong din po.
Tumutulong din.
Pagka may nagpalabas sa kanya, walang mag-aalaga ng bata. Kasi minsan iniiwan ko sa biyanan.
Mm. Ah, dalawa kayo naghahanap buhay.
Opo.
Ang galing. Buti naman tayo, hindi ka pa sakitin.
Huwag mong indahin yung sakit.
Ah, wag iindain.
Para mas lalo kang manghihina pagka pinakita mo na maraming masakit sa'yo, wala.
Oh. At saka nakikita ko kasi sa'yo, tay, habang nakadikit ka kay Lisa, parang lumalakas ka eh.
Opo.
No?
Malakas ang ground nito eh.
<laughs> Malakas ang ground. So pag dumikit siya sa'yo, lumalakas na rin yung ground mo. <clears throat> Ganun pala yun, no? Oo, bata pa eh, kaya malakas talaga ang ground. O sige tay, sabi mo kasi kaunti na yung bigas. Pahingi nga tayo isang sakong bigas. Guys, meron pa guys? Ay, ayan na tay. O, dito.
Eh, malaking bagay na naman yan.
Oo. Ayan tay, ha?
Mahaba-haba na naman yan.
Mahaba-haba na naman.
Opo.
Tap.
Malaking tulong pong nagagawa nyo. Kaya nga ako sumasaludo sa inyo.
Oo.
Kasi marami pong vlogger talaga na puro ano lang bluff.
Oo.
Naintindihan namin yun.
Hayaan mo na yun tay. Basta importante, nakatulong kami sa'yo, kaya kami nandito para kumustahin. Nagulat lang talaga ako sa agimat mo tay. Kaya pagka medyo nagsawa ka na tay, bigay mo sa'yo agi.
Pamana ko sa inyo. Opo.
Ha? Gugulat talaga ako sa ano eh, sa lakas mo eh, no?
Kaya pa.
Kaya pa.
Opo.
Pero sana tay, tama na yung dalawa.
Hindi, hihintuan ko na nga eh.
Ah, hinintuan mo na.
Opo.
<laughs> Hinintuan mo na pero humihigpit yung yakap.
Tigil na.
Ha? Kailan mo ihintuan tay?
Ano, umpisa na natin mamayang gabi.
Ah, patay tayo dyan. <laughs>
<laughs>
Elisa, umpisahan na naman daw. Ha? Bagay mga...
Palampasin muna natin yung isang gabi.
Ah?
Tapos bukas, tama na.
Ah, tama na. Oo. Bagay mga kababayan, wala tayong magagawa eh. Mag-asawa, eh, malakas pa sila eh. Diba? Sabi nga nila, habang malakas, enjoyin natin, samantalahin natin. Kasi pag dumating yung time na mahina na, wala na. Hindi na natin na Maibabalik pa.
Ay,
Kaya sabi nga nila, hanggat malakas, hanggat nandyan, magpakasaya. Basta wag lang natin mapabayaan yung pamilya, yung mga anak natin, no?
opo.
Okay. So, Tay, hindi na kayo masyadong magtatagal. Bigyan kita ng kaunting pambili ng ulam nyo, no? At salamat ako sa iyo, Tay, kasi nandito ay, ano nangyari sa paa mo, Tay?
Eksema po yan.
Huh? Ano yun, nagkakasugat?
Opo, pabalik-balik po yan.
Pabalik-balik. Baka siguro pag gumagala ka na nababasa.
Siguro po.
Sana pa-check up mo, Tay, ha? Ingatan mo yung sarili mo.
Opo.
No? Tsaka pagkatapos namin magbihis ka, medyo basa yung damit mo. O, Tay, kamay mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Opo.
Ano masasabi ni tatay?
Salamat, maraming salamat po. Malaking bagay po ito sa inyo, sa amin. Malaking bagay na nakakatulong kayo sa tao.
Opo.
Unang-una, pati yung baby namin nasisave nyo.
Oo. Hindi, kahit wala naman kami, Tay, alam kong kaya mo.
Kakayanin. Opo.
Pero syempre, yaman din lang na nakilala ka namin, ay napadaan kami, kaya naisipan namin na kumustahin kayo dito, no?
Opo. Salamat po.
Oh, Lisa, Lisa, okay ka lang. Ba't ang tahimik mo lagi? Ha?
Sana po hindi ho kayo magsawang tumulong sa tao.
Ay, hindi po.
Salamat.
Tay, ba't ang tahimik niya lagi? Kailan siya maging makulit?
Ay, sa gabi lang.
Ah, sa gabi lang. Patay tayo dyan.
<laughs> Pero, opo,
<laughs> Pero pag wala naman kami, Tay, pag kayo-kayo lang, madaldal.
madaldal naman siya. Opo.
Hindi lang siya sa...
Mahiyain talaga.
Pag may mga tao.
Opo. Hindi siya sanay sa crowded.
Na hindi siya sanay. Pero at least nakakapaghanap buhay siya.
Opo.
Makapaglaba. No? Natutulungan ka pa rin niya. Oo, tama yan, Ate Lisa. No? Hanggat kaya mo, magtrabaho ka. Pero pagka, ano, yung bata, ingatan din kasi tay, mahirap. Sa hirap na ng buhay ninyo, eh, iwasan natin yung mauntog, mapilay, mas problema.
Opo.
Mas malaking gastos pag nagkasakit ang bata.
Opo. Salamat po.
Pero ang tahimik lang niya, no?
Ganyan siya. Madaling bilinin yan.
Ah, madam.
Kahit na nagluluto ako, kaming dalawa lang, iwan ko siya dyan. Bibili ako sa tindahan. Andyan lang.
Nandyan lang.
Opo.
Oo, nakita ko nga, eh, nandyan lang, naglalaro lang.
Opo. Ganyan talaga.
Ngayon talaga.
Madaling bilinin.
Oh, payo ko lang sa'yo, Tay, kasi sabi mo buntis. Ngayon pa lang, para hindi kayo nahihirapan, magtabi-tabi na ng para sa panganganak.
Opo. Opo. Opo.
Anong plano mo? Eh kung manganganak na to, anong nasa isip mo ngayon, tay?
Kaya nga nakabaluktot pa yung kamay ko baka sakaling hindi pa totoo.
Ah, oh.
Sayang.
Bakit sayang?
Oo, para makaipon-ipon pa.
Opo. Hindi. Eh kung talagang buntis, ibig kong sabihin, ngayon pa lang, mag-ipon, magtabi-tabi ka na.
Kung mag-iipon.
Kahit sabihin natin 100 araw-araw, pag may pera natanggap o 100, para pagka nagka-emergency, pag buntis na talaga, check up, may dudukutin ka.
Opo.
Pag nanganak, hindi yung kung kailan manganganak na, saka ka maghahanap ng utang-utangan. Mahirap yun. Na?
Opo.
O, sige tay, hindi na po kami magtatagal ha.
Opo.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din po. Sana hindi kayo magsawang pabalik-balik sa tao.
Opo. Hanggat kaya ng Team Daddy Frankie tay. No?
Opo.
So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Pasalamat po ako at nakabalik na naman ako sa kay tatay at saka kay Ate Lisa at nakapag-abot na naman tayo ng kaunting tulong pinansyal. Sa lahat po ng mga kapanood ng video namin, huwag nyo sanang siseryosohin. Ganun po talaga si tatay, talagang hindi lang siguro siya mahilig maglihim kung anong nangyayari. Kaya maraming maraming salamat mga kababayan and God bless po sa atin lahat. Thank you po.